Alright, so magandang gabi mga kapatid, panibagong uh, usapan tayo ngayon. Sana naman bago tayo magpatuloy uh, ay uh, dalangin natin, no, na nasa mabuting kalagayan ang lahat nating mga kababayan ngayon, lalong-lalo na sa ating mga O F Ws, no? So, napaka uh, init na usapin, eh, no? Kamakailan lang narinig natin yung uh, uh, umuugong na balita, no? Tungkol naman kay itong sinasabi, no, ni uh, Attorney Harry Roque na merong impeachment complaint or merong impeachment na mag- magaganap dyan sa Congress, guys. Ano kaya yung uh, susunod, no, na mga mangyayari nitong uh, darating na araw tungkol dito? Kasi uh, sa ngayon ay wala pa naman tayong nabalitaan na umabot nga sa ganon yung uh, pangyayari dyan sa may Congress. Kaya ito, kung mapapipiginggan natin,
Aking mga kaklase nung seventeenth Congress, na ngayon po ay mga siga sa Kongreso dahil sila ay third-termers, na mukhang itong linggong ito, ihahain nila ang impeachment laban kay V P Sara. Wala naman akong kaduda-duda na gagawin nila ito. Dahil ang talagang intensyon nila ay mawala yung banta sa kandidatura ng Tambaluslos. Siyempre, ang pinakamagaling para, madaling paraan ay i-impeach at tanggalin sa pwesto si Inday Sara Duterte. Nung minsan, tumutol siyempre ang presidente, sumunod ng Kamara. Pero ngayon naghiwalay na sila ng landas, siyempre, di na natin inaasahang tututol ang presidente. Baka sabihin pa ng presidente, bilisan ninyo ang impeachment. Pero natatakot ba ako para kay Inday Sara? Hindi. Kasi alam ko na kapag in-impeach nila, ang pinakamataas, ang trust at approval rating sa buong gabinete ni Marcos government, eh babalik sa mga kongresista ang sisi ng magagalit na taong bayan. Mantakin nyo kung sino pa yung pinaka-productive at hinangaan na miyembro ng gabinete, yung pa ngayon ang tatanggapin. Eh, ang dami-dami dyan ng mga non-performing, yun pa ang hindi matatanggal.
si Attorney Harry Roque, guys, eh, alam naman natin na naimbestigahan din ito, no? Isa ito sa in-invite uh, sa Senado para magpaliwanag at uh, sagutin yung mga katanungan ng ating mga butihing senator ukol doon sa may uh, Philippine uh, Offshore Gaming Operators na hanggang ngayon ay nagpapatuloy yung investigasyon dyan, no? Kaya nga uh, itong si uh, Bamban Mayor, suspended Bamban Mayor, Alice Guo, sa ngayon, eh, ay hindi pa nagpapakita, no? At ito naman si Attorney Harry Roque, ayun nga, sinasabi natin kanina na isa din dito sa the pinagpaliwanag at sinagot yung mga issue uh, laban sa kanya, no? Yung uh, ukol doon sa mga na-raid na uh, pugo, no? Na-raid na pugo ng ating mga otoridad, guys. Kaya ito ngayon, alam naman natin na itong si uh, Attorney Harry Roque ay talagang uh, ito rin ay malapit doon sa Administrasyon Duterte, di ba? At uh, ito nga yung uh, uh, isa sa laging uh, dumidepensa rin ni uh, uh, President Rodrigo Duterte noon na uh, naging presidente pa sa ating bayan. Abangan natin kung uh, ano ang magaganap sa susunod na mga araw uh, ukol dito, kung uh, meron nga ba talaga based sa uh, information at uh, binitawang uh, pahayag ni Attorney Harry Roque, lalo-lalo na doon sa kanyang vlog, at uh, kung ano ang maging uh, epekto nito, no? Kasi ang uh, pinagbabatayan,
Ngayon, ano kaya ang basehan? Well, nandyan yung sinasabi nilang um, intelligence fund. Alam nyo, hindi basehan yan. Bakit? Unang-una, hindi naman siya nagbigay. Ang presidente nagbigay. At ang presidente, galing yan sa kanyang contingent fund. Talaga naman ang contingent fund, eh paggagastusan yan para dun sa mga pangangailangan na hindi nakapaloob bilang line item sa budget. So legal yon. Kung meron dapat ma-impeach, aba, yung presidente dapat ma-impeach kung ang gagamitin nila eh yung um, two hundred twenty-one million na nanggaling sa contingency fund ng presidente. Kung hindi ako nagkakamali, parang one hundred twenty-five ang confidential fund doon na uh, dinistribute sa lahat ng satellite offices ng V P at saka M O O E naman yung balanse. M O E, yan yung gastos talaga ng opisina. Kasi nga, Nobyembre na na-release yan eh. So talagang may mga kulang na budget, wala nang budget kasi umupo siya, ano na, matapos ang June thirty, ubos na ang budget, eh may mga gastos na kinakailangan paggastusan, natural, humanap, kailangan humanap ng, ng paraan para magkaroon ng pondo. At humingi naman siya ng pondo sa presidente at pinagbigyan naman siya. So kung meron dapat ma-impeach dyan, dapat yung nagbigay, hindi yung pinagbigyan.
eh, hintayin na lang natin guys kung ano talaga yung mangyayari ukol dito. Kung yun, ito lang ang atin, no? Lagi natin itong sinasabi. Kung ano man ang mga kaganapan at mga pangyayari dyan sa itaas, lalong-lalo na sa Office of the President, Office of the Vice President, investigation as uh, legislative uh, branch o sa legislatura ang uh, uh, Kongreso, ay hindi madadamay at di maapektuhan yung trabaho ng ating mga halal mula sa Pangulo hanggang sa baba ang ating mga kababayan. Hindi maapektuhan yung kanilang trabaho para magtrabaho at maserbisyuhan ang taong bayan. Hindi madamay at di madadamay ang mga proyekto at programa ng gobyerno na ma-implement para sa taong bayan. Maging uh, progresibo pa rin ang uh, bansang Pilipinas at uh, patuloy na mararamdaman ng taong bayan ang serbisyo at pagmamahal ng ating mga halal sa bayan sa pamamagitan ng serbisyo at programa na maiparating sa buong sambayanan. Hanggang sa muli, ito po ang Jim five T V. Mabuhay ang buong Pilipinas.